So yun mga ka-raider, <clears throat> talagang magandang gabi ho sa inyong lahat at uh, ngayon lang huli ako nakapag-vlog. Alam ganin niya, talaga ako'y pagod pagkakatapos na <laughs> galing sa trabaho. Alam mo, alam ganin yun itong mga nakaraang linggo, lalo itong nakaraang araw, kami firefighting training, nag-training kami ng pagka-bombero. Kaya medyo pagod ako itong mga huling dalawang linggo, kaya hindi ako nakapag-vlog. Ngayon mga ka-raider Garne, unang-una ako'y nagpapasalamat sa inyo doon sa mga nagdasal para sa kapatid ko na gumaling siya. Uh, medyo okay na, okay na siya ngayon. Ma- normal na kanyang, medyo trying to live normally, ika nga. At ngayong gabing ito, ang ating i-share mga ka-raider, dahil malamig, alam ganin nyo, ako'y nilalamig. Malapit na ang December, yan. At malapit nang matapos ang ating fiscal year, ang twenty twenty-three. So, pagka ganyan mga panahon, yung aso na naman, ang malimit natin mapag-usapan ay mga regalo. Dahil, although hindi ako nagse-celebrate ng Christmas, kasi nagbago na ako ng paniniwala, pero yung bigayan ng regalo, wala namang masama doon. Ano nga, ay ating ipaglilingkod sa inyo kung ano yung the best na pangregalo na Scotch Whiskey ngayong dadating na holiday season. Kaya huwag kayong aalis mga ka-raider, ipaglilingkod ko sa inyo ang mga pangregalo na hindi kayo mapapahiya at sa halip ay talagang pasasalamatan pa kayo at maaari kayong halkan pa sa puwet. Mm. Ayun mga ka-raider, gaya na nakaugalian, hindi masarap mag-vlog pagka walang tinatagay. Medyo malamig nga at pagkatapos ito ako'y tutulog muna. Ang ating, <clears throat> ang ating joker ngayong gabi ay Grants. Yan. Grants. Ito yung nakababatang kapatid ng Glenfiddich. Ano nga? Mga ka-raider, uh, nitong mga huling araw, ako'y maraming nakakain at ang blood pressure ko medyo nataas, kaya medyo ingat-ingat din ako pag may time. Pero ngayong gabi ako iinom. Alam ganun yung masarap uminom Damihan na natin ng kaunti. Yan. Siguro naman ako'y tulog na rin. Ano nga? At masarap ang ating magiging usapan. Yan. Tapos may yosi pa tayo. Maya maya. Ah, tikman muna natin. Ah, medyo basain muna natin ang ating uh, dila pag nainom na whiskey. Ano nga? Mm. Mm. Sarap. Sarap ang Grants. Yan. Ngayon mga ka-raider, garne, pagka kayo magre-regalo sa isang tao, gaya ko, ako'y mahilig sa alak. <clears throat> Ang um, wishlist ko talaga, talagang gustong-gusto kong mabili ngayong papasok kung bago magtapos ang taon. Yung talagang, alam ga ninyo, hindi naman itong kalakihan ng ating sahod. Ano nga, tayo nagtatrabaho lang dito sa atin. Ang pinapangarap ko ay Glenfiddich na yung green, yung twelve years old. Yan eh, gusto kong iregalo sa sarili ko bago magtapos ang fiscal new year bilang gantimpala sa aking mga pagsisikap. Yan. Ngayon, siyempre, pagka yung pinapangarap na alak, may pinapangarap akong alak na medyo intriguing sa akin, yung Johnnie Walker Blue. Kaso lang, sobrang mahal. Kaya baka hindi natin madali ngayong bago matapos ang taon. Pero, ang ating uh, paglilingkod sa inyong alak ay yung siguro limang brand, limang brand na pag iniregalo ninyo, ay matutuwa ang inyong pagreregaluhan. Alam ba ninyo, yung mga alak na ito ay talagang masasabi natin na hindi kayo mapapahiya saan mang anggulo. Pangalan at sa lasa. Although yung iba, ay yung unang babanggitin ko, ito ay from order ha. Kumbaga yung number one na babanggitin ko, yun ang the best na pwede nyong iregalo. Ano nga? Shot muna. Mm. Grants. So, ang una sa ating listahan, alam ga ninyo, naisip ko na ang presyo hindi tataas ng dalawang libong piso. Kung kayo magre-regalo, hindi dapat tataas ng dalawang libong piso at siguro makatwira na yon kung special na spe- <clears throat> kung special na special talaga ang pagreregaluhan ninyo. Mga ka-raider, ang aking pamilya ay puro may trangkaso. Ako hindi tinatabla ng trangkaso hanggang, hanggang ngayon. Palagay ko dahil sa alak. <clears throat> Pero medyo nasakit na lalamunan ko. Iyon, kakain ko rin lang. Mga ka-raider, ang number five, ang top five na pwede nyong iregalo ay Jack Daniel's Old Number seven. Ito ay American whiskey.
Bakit ko isinabang Jack Daniels although ang target ko ay Scotch Whiskey, blended Scotch Whiskey? Dahil ang Jack Daniels, established na talagang pangalan. Kung kayo mga nasa age group ng uh, let's say twenty-five below, twenty-five to eighteen years old, kasi pagka minor ay madadali tayo dyan. Magandang regalo ang Jack Daniels Old Number seven. Dahil ang Jack Daniels Old Number seven, talagang kumbaga pangkabataan yan. Although ang lasa talagang masama. Pero mga kabataan, tinitiis ang lasa. Kumbaga makaporma lang, talagang tiis lasa. Lasang kabaong. <laughs> Wow! Talagang nako, amoy kahoy na. Alam ga ninyo, yan ay naipaliwanag ko na sa aking previous vlog kung bakit ganyan ang lasa ng Jack Daniels, sapagkat yan ay American Whiskey. American Whiskey, more on grains, mais, yan. So yun ang number five natin, Jack Daniels Old Number seven. Ngayon, pasok tayo sa number four. Yan. Kumbaga, ang presyo ng Jack Daniels Old Number seven, mahigit sa libong sa litro, mga one four, one five, minsan, swerte mo pag nakuha mo na one two. Pero ang seven hundred milliliters yata, yung seven hundred milliliters, minsan wala pa isang libo. Yun. Ang number four, siyempre ang mapamosong Johnnie Walker Black Label. Johnnie Walker Black Label, given na yan. Kumbaga, kung Jack Daniels Old Number seven, ang pagbibigyan niyo ay twenty-five years to eighteen years old, yan, yan. eighteen to twenty-five years old, Old Number seven. Pero pagka kayo ay wala nang pinipiling age group, kay fifty anyos yan, kahit pa umabot ng sixty, ang uh, Johnnie Walker Black Label ay talagang patok pa rin. Although yung lasa ng Johnnie Walker Black Label, panoodin nyo na lang mga previous vlog ko, ay hindi na ganong kasarap. Hindi katulad ng dati. Pero okay pa rin na paregalo yan. Talagang, kumbaga, ang ngiti ng mga abot tayo nga. Yan. Yan ang unang dalawa. So number five ay ang Jack Daniels Old Number seven. Number four ay Johnnie Walker Black. Ngayon, pasok tayo <laughs> sa number three. Yan. Ito ngayon yung mga alak na masasarap pero hindi masyadong kilala ang pangalan. Although medyo familiar sa inyo pero hindi masyadong kilala. Unahin natin ang Ballantine's twelve years old. Ballantine's twelve years old, suwabe kadulas. Masarap. Blended scotch din yan. May pangalan buong mundo pero hindi masyadong kasing sikat ng uh, Johnnie at saka ng Jack Daniel dito sa Pilipinas. Pero ang Ballantine's, hindi ka talaga kayo mapapahiya. Pangalan pa lamang, anong iniregalo sa iyo ni paring Tabayag? Ay Ballantine's eh. Ay, oh, ay digay yun eh. Talaga, oh, at saka twelve years old. At tinikman ko ay madulas na madulas tsaka masarap. Yan. Yun. So, Ballantine's twelve years old, hindi kayo mapapahiya. Wala pang dalawang libo yan mga ka-raider. Siguro nagre-range siya more or less one five yan, mga ganyan. Ang sunod ay medyo, so yun ang number three. So ang number two ay isang alak na Gusto ko mabili din ngayon bago matapos ang taon. Dahil kaya ngayon bago matapos ang taon, ang gusto ko talagang mabili is yung Glenfiddich na twelve years old. Mahal yun, kulang-kulang tatlo, humigit kumulang tatlong libo yung seven hundred milliliters. Pero itong susunod natin ay isa ko ring nasa wishlist. Ito ay ang Dewar's Dewar's fifteen years old Monarch Edition. Dewar's fifteen years old Monarch Edition. Yeah. Ito daw ay masarap. Hindi ko pa ito natitikman dahil ito daw ay malt blend. Malt. Malt. Yon. Hindi, hindi siya, ewan ko, pero sabi nila malt blend. O kung mag, hindi, basta hindi ako masyadong pamilya, pero in, naiintriga ako sa Dewar's. Dahil yung Dewar's na white label, natikman ko yan, medyo masarap. Masarap talaga. So, ang price range niyan, pag binigyan kayo ng Dewar's, sabi, anong binigay sa yung regalo niyo? Dewar's, uh, fifteen years old, talagang may impact na. fifteen years old kasi. Siyempre, eh, kumbaga matutuwa na talaga yung pagreregaluhan ninyo. Yan. So, yun ang number two. Ngayon ang ating number one ay shocking. Ano nga? Shot muna. Ang ating number one, mga ka-raider, ay walang iba kundi itong Grants. Alam ganin yun, ito yung mabili ko. Meron akong J B Rare, meron akong Ballantine's na Finest, yung non-age statement. Ano pa yung meron ako na Bat sixty-nine. Ito, binili ko, nung matikman ko, sinaraduhan ko kaagad. Sabi ko, itong panguhuli ko sa mga, kumbaga pang araw-araw ang whiskey, mga ka-raider, sa umaga, pagising ko, ako'y na-shot, isang shot lang. Tapos bago matulog, isang shot ulit. Hindi naman bawal kung ako'y magtatrabaho kung konti lang ang whiskey. Basta sinisigurado ko may whiskey ako sa katawan ko. Ngayon, bakit itong Grants? Mga ka-raider, sherry. Sherry, sherry. Yeah. Pagka sinabing sherry, ito'y kumbaga ibinabad sa sherry cask, sa pinagbabada ng red wine. Yan. Kumbaga, ang flavor nito ay fruity at madulas, hindi overwhelming, hindi katulad ng hayop na red label yan. At ang maganda rito sa mga gra-, ito sa Grant's Triple Wood, mga ka-raider, ito wala pa isang libo. Wala. Swerte pag nakakuha ka ng seven hundred, minsan may nagbebenta ng rush, five hundred lang mahigit. Magandang bote, triangle. Ito kaya triangle, mga ka-raider. Ito ay nakababatang kapatid ng Glenfiddich na si William Grant. Alam ko si William Grant, yung mga kauna-unahang nag-commercialize ng whiskey sa Scotland since seventeen hundred yata. Basta William Grant and Son, yan ang mga nauna.
Ang lasa, hindi ka mapapahiya. So yun mga ka-raider, yun ang mga the best na panregalo. So ulitin natin, kung uh, gusto nyo magregalo ng alak sa inyong special na tao sa inyong buhay, ay di ang lasang kabaong number five, ang Jack Daniel Old number seven. Pangalan lang talaga ang binibi, ang kumbaga ang pangalan lang ang satisfaction dyan, pero lasa, nako. Ay, maganit. Sunod naman, Johnnie Walker Black Label. Johnnie Walker Black Label para sa akin is pangkaraniwan, pero yan ang alak ng mga champion, kumbaga. Kumbaga, mga successful na tao, yan ang iniinom is Johnnie Walker Black Label. Uh, inumin din yan ng mga disenteng tao, kumbaga. Kumbaga, yung mga tipong professional, yan. Tapos, ang ating number three ay nga Ballantine's. Ballantine's na alak. twelve years old. Alam Ballantine's, kakaiba yung blend. Sa totoo lang, mas masarap ang Ballantine's twelve years old kaysa Johnnie Walker Black. At yung motto ni Ballantine's Finest, uh, Ballantine's, sino ang pangalan ng hype? George Ballantyne ay, nakalimutan ko, <laughs> nakalimutan ko na yung motto ni George Ballantyne. Ano ang motto ni George Ballantyne? Parang yung original taste niya, minimaintain yung gayon. Tapos naman, yun ang number three. Number two natin is Dewar's. So, Dewar's fifteen years old, Monarch Edition. At ang number one natin ay mga Grants. Mga ka-raider, itong Grants Triple Wood non-age statement, ito ay three years old. Pero baka kayo makahanap ng twelve years old na Grant, ay di okay yun. At bago tayo magtapos, mga ka-raider, huwag kayong bibili ng peke. Ah, sarap. Masarap. Huwag kayong bibili ng peke mga ka-raider dahil alam ga ninyo, pag <laughs> kayo nagregalo peke, matatandaan na kayo sa buong buhay noon. Nako, sasabihin, nako, yes, tabayag na yung nagregalo sa akin ng alak ay peke eh. Tsaka nakakatakot pagka kay iwas. Kaya nga ang binigay ko yung top five na yun, mga ka-raider, ito yung mga alak na although yung Jack Daniel, maraming peke niya, tsaka Johnnie Walker. Bumili na lang kayo sa mga reputable na mga shopping mall o kaya ay sa S N R, yan, o, pinulag ko na S N R, uh, bumili kayo dyan. E, yung lima, talagang makakasure kayo, medyo lamang na hindi peke yan. At yung Grants naman, doon sa sinabi ko, itong Grants ang pinakamahirap hanapin. Okay lang na bumili kayo sa online, basta reputable naman yung Yung pagbibilhan ninyo na, dahil hindi rin ito masyadong pinepeke dahil mura tsaka hindi gaano mabenta. Kaya dito sa Pilipinas hindi gaano mabenta, ano nga. Kaya ito okay, ito medyo safe. Yun. So yun lang mga ka-raider. Kaya para sa akin, iwas kayo sa fake. Baka kayo makapagregalo at malasong pa yan. Ay naku, delikado tayo dyan. Baka hindi maging masaya <laughs> yung pagregaluhan ninyo. At kung kayo na may galante, ay di nandiyan ang Macallan, Macallan. Nandiyan ang uh, ano pa mga mamahaling alak na whiskey. Nandiyan ang mga single malt. Oh, pumili na lang kayo sa Lagavulin, ano ganyan, Lagavulin gayon, at saka yung mga Mortlach, yung mga ganyan, Highland Park. Ay pero sa ating mga ordinaryong tao, kumbaga sa pangkaraniwang tao lang, na ito lamang ang nakakayanan. Kumbaga sa atin, malaki na yung isang libo, ano nga, kumbaga pag ikaw ay may isang libo, ay talagang ang hirap ng bitawan. Ay di yung mga alak na sinabi ko. Meron naman seven hundred, seven hundred milliliters noon, ay di yun, mura-mura, pwede na yun. Ayun. Ay siya, mga ka-rider, nga pala, sa mga susunod kong vlog, ako'y may inihahanda na. Nakatanggap muli ako ng regalo sa napaka-espesyal na tao sa akin. Ay bago matapos itong taon, ipepresenta ko yung mga alak na natanggap ko ngayon. Mga ka-rider, salamat nga pala at shoutout do sa mga hindi ko na nababanggit ano, dahil alam ganun niyo, ako'y busy rin sa trabaho. Sa siguro one of this day, talagang maglalaan ako ng vlog para i-shoutout kayo. At God bless ho sa inyong lahat at salamat ho't kayo naririyan pa rin para sa akin. Maraming salamat mga ka-rider, hanggang sa ulitin na vlog.